Ay mga sipag, magandang gabi po sa ating lahat. So sa video ito mga sipag, I-share ko siya dito kung bawal ba talaga ang mga palaro dito sa Facebook Lives na involved po ang pera. So yun yung pag-uusapan natin mga sipag, ano? Kasi nga po yung iba mga sipag nagtatanong kung pwede ba yung pag-gift, raffle o stars na lang po mga kasipag dito sa Facebook Live o sa amang video na tayo po'y nagpapalaro. So yun yung pag-uusapan natin mga kasipag kasi nga po meron pong nagtanong sa atin dito. Ito si Palo Sport. Shout out sa Palo Sport. Ang tanong niyo mga kasipag, Kuya Chris, bawal po ba ang magpapalaro ng pera po sa Facebook Live? Salamat po sa sagot. So yung tanong sa atin ni Palo Sports TV mga kasipag, maganda itong tanong niya para magkaroon po ng idea po ang bawat isa at para maging aware po ang bawat isa sa kanilang pagla-live kung anong dapat natin gawin para makakuha po tayo dito ng followers po talaga mga kasipag at makakuha tayo dito ng maraming views po, lalo po sa requirements dito kay Facebook po sa kanyang minute on viewed. So yun yung pag-uusapan natin mga kasipag, kaya panoorin nyo itong video to hanggang dulo para malaman nyo po kung ano yung sagot sa atin ni Facebook o Meta support po mga kasipag. At para malaman nyo na yon, proceed na tayo. So ito na yung sagot sa atin ni Facebook po mga kasipag. Ano, nung napagtanungan po natin si Facebook po kung pwede ba talaga ang pera po dito sa pagla-live, no? Pa raffle, pa gift, pa stars, o pabigay pera, pa GCash po. So ito yung sagot sa atin ni Facebook po dyan mga kasipag. Ano? Sabi niya dito, absolutely it is generally acceptable to have games on your live stream as long as you ensure that no money is involved. So mga kasipag, pwede po tayo magpalaro dito sa ating Facebook Live po mga kasipag. Yun nga lang, no, dapat daw wala itong pera na involved po. So ano ba ito mga kasipag? No? Ayun na po yung mga pa-GCash nito po mga kasipag. So no money is involved or visibly heard during the process to comply with guidelines and avoid any potential violation. So para talaga masunod natin yung mga policy po o guidelines po ni Facebook at talagang hindi natin mailabag yung mga violation po or mga policy po ni Facebook. So mga kasipag, ano, para maiwasan po natin yung mga violation talaga. So it's important to create a fun. So maganda talaga na gumawa tayo dito ng video na talagang ito po ay talaga nakakatuwa, no, sa mga viewers natin po mga kasipag. Okay lang naman na magpalaro. And then, an engaging environment without an any direct monetary involved. So ibig sabihin mga kasipag, so para makagain tayo ng maraming views, shares, likes, at followers. So yun po yung kaparaanan, no, na pwede naman na po tayo magpalaro. Yun nga lang, ayaw po nila yung involved na pera. Yan po mga kasipag, monetary involvement. So ito pa po yung sagot sa atin ni Facebook mga kasipag, you know.
So yan, Meta Business Support na talaga. So yan po, nag-chat po sa atin si Facebook nung napagtanungan po talaga. Instead, you have the option to use alternative methods for rewarding your followers. So ito mga kasipag, you know? So mayroon po siyang inano sa atin dito para magkaroon talaga tayo dito ng rewarding sa ating mga followers. Meron tayong kaparaanan, no? So dalawa po ang kaparaanan natin dito mga kasipag, such as sending stars or gifts. So mga kasipag, you know, pwede pala ang sending stars at or gift po mga kasipag, you know? So pagkatapos ng palaro, pwede yung stars, pwede yung gift, no? Na yun po yung ikakaloob o yung nananalo, no? Yun yung ibibigay po natin sa kanila po mga kasipag. So wag lang about sa pera. So involved yung pera, money involved. This allows you to acknowledge and appreciate their support without engaging in monetary transactions. So ibig sabihin mga kasipag, you know, dahil sa stars at gifts, so appreciation mo po iyon bilang suporta nila sa iyo po mga kasipag, you know. So allow ito. Pero ang problema naman mga kasipag ay wag lang talaga itong engaging about sa monetary transaction, pera po. So bawal talaga ang involved na pera dito sa pag-Facebook Live, yung palaro po mga kasipag. Ano, pwede lang naman po na magpalaro, magpa-game. So yun po, gift, raffle, or stars, yung raffle ng mga appliance, mga bagay-bagay, wag lang yung pera talaga. By utilizing this alternative reward system, yan mga kasipag, yung kaparaanan na ganito, you can maintain a positive and compliant environment during your live stream game. So yan mga kasipag, you know, para po talaga ang inyong mga viewers o supporters po mga kasipag, you know, ay manatili po talaga sa atin. Kinakailangan din po natin magbigay ako sa inyo dito ng advice na lang din po. Kinakailangan dito mga kasipag para nandyan po palagi ang ating viewers, nandyan susuporta. Kinakailangan natin dito consistent po tayo at lagi nandyan po tayo ang ating presensya dito sa social media. Active po tayo mga kasipag at dapat po para lagi po silang susuporta sa atin ay active tayo, consistent pag-upload ng video at creative tayo sa pag-upload ng video natin para mas ganahan po sila mga kasipag. Para mas matuwa po sila, maging masaya sila at sila po ay may matutunan, ma-motivate sila, ma-inspire sila sa inyo po mga kasipag. Ganun po dapat ang ating mga content video po mga kasipag, ano, para interesting po panoorin nila at patuloy pa po silang susuporta sa atin kung ano yung mga needs na kung saan tayo sinuportahan po nila. So mga kasipag, yun po yung pinag-uusapan po natin dito, yung about dito sa palaro, pwede naman po. Pero wag lang yung money involved po mga kasipag. Pwede yung bilang appreciation sa kanilang suporta sa atin, gifts, stars po, o anumang bagay po. Wag lang pera mga kasipag, you know, yung pag-uusapan, Gcash, Gcash, pera na naman. So yan po mga kasipag, iwasan po natin iyan. So yan mga kasipag, you know, yan po yung masishare ko sa inyo dito, yung reply sa atin ni Meta Business Support na nung pinagtanungan po natin sila about sa pera na yan sa pagla-live. So yan about sa pera mga kasipag, you know, nalaman nyo naman po dito.
Money involved ay bawal po mga kasipag. Ha. Pwede ang mga bagay-bagay, products, pwede po yung stars, gift, pwedeng pwede po mga kasipag. Bilang appreciation o suporta sa atin ng mga content creator sa kanila para mas manatili po sila ang kanilang suporta po sa atin po mga kasipag. So yun po mga kasipag, sana po nagkaroon kayo dito ng kaalaman at idea sa content video na ito mga kasipag, no? More upload video po mga kasipag, dapat yung presensya nandyan po palagi. Dapat po talaga tayo ay creative dito po mga kasipag, active po tayo palagi dito, consistent tayo sa pag-upload ng video mga kasipag. So nandito talaga tayo, focus dito sa social media, Facebook. Kung gusto po natin kumita dito sa YouTube tsaka sa Facebook sa pagbablog po. Maging knowledgeable lang po tayo about sa editing tutorial po mga kasipag, kung ano iba-vlog nila, kung ano i-vlog natin, kung ano yung mga kakayanan nyo, yung skills nyo, yung inyong mga natutunan, pagiging profession nyo po mga kasipag, yan po, i-vlog nyo po yan. Napakarami na pong kumita dyan. Sayang po ang inyong talento, i-share nyo po yan. So double purpose na po dapat, no? So actual, kumikita tayo. Video, kumikita tayo through social media. So kinakailangan na natin dito ang ating mga talento, skills, pagiging profesyon, mga kaalaman natin, i-share nyo po natin, pwede po natin pagkakitaan yan. So sayang ang inyong talento. Kaya i-share nyo po yan mga kasipag, marami pong matutunan dyan ang ibang mga tao sa inyong mga gift na talento yan. So yun mga kasipag, ano, sana po nakatulong at sana po may nakaintindihan sa content video to at sana po nagustuhan nyo. At kung nagustuhan nyo video mga kasipag, pasupport na po sa ating YouTube channel na CrisTv po mga kasipag, ano, pasubscribe naman po kasipag kung hindi pa kayo nakasubscribe. At pindutin na rin po ang notification button para mas didig sa bagong video sa upload. At kung meron ka suggestion at katanungan mga kasipag, mag-comment down below sa baba para pag nabasa ko yan, sasagutin ko yan. At magagawan po natin ng content video yan hanggang sa ating makakaya. At huwag niyo po kalimutan mag-like and share mga kasipag. Maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.